Na guys, malambot na ang manok at saka sayote, kaya ilalagay na natin ang malunggay. Uy. Toppings lang natin yan ang malunggay. Kunting kulo lang yan. Hindi natin yan haluan guys. Haluin la. Lagyan lang natin ng ganyan-ganyan para hindi malabog ang malunggay. Yan. Mm. Chicken tinola for today's lunch, guys. With malunggay, with fresh malunggay from